Um, ano yung nararamdaman nyo, Nay? Yung pangkaraniwan nararamdaman nyo, yung araw-araw nyo nararamdaman.
Yun ito pag hindi naman ito nawawala, yung dito tapos ito.
Manhid?
Pagtayo, minsan.
Ano, balakang.
Balakang. Yung, yung dito nyo, yung sinasabi nyo pag naglalakad kayo, sobrang sa, kumikirot siya. Kaya hindi kayo makatagal makalakad.
Yung hindi, ngalay na ngalay talaga siya.
Ngalay na ngalay.
Tapos ito dati naramdaman ko. Ito parang walang pakiramdam yung dito ko.
Hmm, ano? Hindi, kasi si nanay nagtataka kung bakit namamanhid. Na mild stroke na kasi si nanay. Na mild, kaya yung salita niya parang, parang may kulang, yung parang bang ipit. Yun yung ano, kulang lang kayo sa paliwanag. Kasi pag na mild stroke tayo, yung isang kalahating katawan nyo, minsan talaga, ay madalas pala sa stroke, namamatay. Kumbaga namamanhid yung iba. Buti nga sa inyo, mild lang, nagagalaw nyo. Pero hindi siya tuluyang talagang nakarecover. Man, man. Mukha kayong good. Kasi nakakagano kayo. Yung iba kasi nakagano, no? Di ba? Yung iba nakastroke, nakaganon. Gumaganon. Pero sa inyo, dahil nga mild lang, maaring blood clot lang yan. Sinabi, sabi sa inyo ng doktor, may naipit na ugat sa utak nyo, di ba?
Yun ang sabi nung nag-ano,
Ganun nga yun, tama yun. Ngayon, pagka yung blood circulation natin, katulad niyan, sa brain yung talagang tinitira ng stroke. Pumuputok yan or nagkakaroon nga ng ano, yung blood clot or yung mga bara, pagbara ng maliliit lang. Makaka-apekto yan. Cross kasi yan, dito yan tumama sa inyo. Cross kasi yan. Magkakaroon ng pamamanhid yan pag ganyan. Pangkaraniwan nararamdaman nyo ng stroke. Nai-stroke tayo pag mataas ang blood pressure natin, mataas ang cholesterol natin.
ano yung cholesterol mataas.
Yan, may, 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 ten, may chance, malaking chance na ma-stroke tayo. Tapos nga, ang sagot lang dyan, mami, katulad niyan, hindi naman kayo talagang napuruhan. Ang sagot lang dyan, ehersisyo.
Yun ang sinasabi nila. Madali ko kasi ma- yung napagod ba ganun. Mag ano-ano lang ako, ang sakit kaagad.
Mm, hindi. Hindi nyo kailangan mag-ano, hindi nyo kailangan ng mga hard exercise. Walking, walking lang sa umaga, magbilad lang kayo. Okay? Ayusin ko yung paa nyo para ano. Kasi ito, yung kaliwa, hindi yan part ng ano. Dito yung namamanid, di ba? Hindi yun part ng stroke. Dapat yan, wala yung masakit yan. Baka sa tuhod nyo yan.
Hindi nga ito tumutunog pag pinapaano ko sa kanila eh.
Hindi tumutunog.
Hindi.
Yung kaliwa.
Parang siya.
Parehas, parehas yan sila. Parehas yung may diferensya.
Usog ka rito.
Video ko.
Isa lang tumunog ah.
Nga lang minsan yung ganun.
Minsan wala.
Minsan wala, minsan mayroon isa lang.
Usog kayo konti sa dito. Yan. Yan na kayo. Straight lang. Lambutan nyo lang katawan nyo. Yan.
Masakit? Hindi naman, di ba?
Hindi kayo, wala kayong dapat ikatakot. Hindi kasi hindi naman kayo masasaktan. Nasasak, nasaktan ba kayo?
Hindi po.
Hindi. Ganun lang yun. Lahat. Ganun lahat lahat yun. Huwag yung labanan. Hmm. Sakit? Wala. Wala na. Ganun lang lahat. Kaya wala kayong dapat. Si nanay kasi nervyosa. Pero kailangan talaga magtugma muna yung vibes natin. Makuha ko muna yung loob niya para mawala yung takot. Tihaya ka na eh. Ayusin natin yung tuhod nyo.
Higa po kayo, higa.
Sabi nyo namamaga-maga, parang namamaga yung ano nyo.
Baba po kayo konti.
Pero di ba sabi ko masakit pag namamaga, hindi tumaga. Ang tawag dyan yung parang manas-manas lang. Dahil sa blood circulation, hindi makaa hindi makaahon ng maayos yung dugo. Kaya minsan, pag nakaupo tayo matagal, namamanas to. Pero, bumabalik din yan para mawala yung manas pag matutulog kayo ganito. Kunyari, manas na manas yung kaliwa nyo. Itutulog nyo na naka-elevate. Ano ibig sabihin ng elevate? Para nakataas to. Para bumalik yung ano, mag-circulate siya. Ganyan ang tamang tulog nyo kung saka.
Hindi nga ako nakakatulog sa side kasi hirap ako tumayo.
Huwag kayo matulog talaga sa kasi medyo may edad na rin kayo.
Oo, kaya sa ano.
Masakit sa balakang pagka nasa flat yung ganito size.
Oo.
Kailangan kahit pa paano may uupuan na para pag pagtatayo kayo, may babagsak nyo yung paa nyo.
Yun na nga eh, kaya kailangan may nakasa nasa papag ako.
Kailangan nasa papag kayo o kaya kama. Yung papag nyo, lagyan nyo lang ng magkano na yung kutsyon na ano.
Mayroon naman yan.
O meron naman. Tsaka dyan lang yung Commonwealth, napakaraming bilihan na ano dyan. Magkano lang yan. Sa mga online-online, hindi nyo na kailangan lumabas ngayon eh. Ang dami na sa online-online.
Mayroon naman kutsyon.
Pag naayos ko to, makalakad na kayo na maayos. Kasi ito, hindi to part ng stroke nyo, ng mild stroke nyo. Yan ang namanhid, yan, ang, yan lang yun.
Eh, ano naman ito eh, bago lang eh.
O kaya nga, sabi ko nga sa inyo, hindi to, kap, hindi to kasama.
Oo.
Bunga lang to ng aging. Apa. Oh, masakit ba? Wala naman. Wala, ganyan lang. Para mawala yung nervous nyo. Kasi, wala kayong mararamdaman masakit. Para lang kayong mayayanig-yanig. Yan lang, ganyan lang.
Matagal na nga yan nagyaya sa akin.
Kaya nga sabi ng anak niyo, pinilit lang daw kayo, natatakot daw kasi kayo, nervyosa kayo.
Mm.
Kaya nga ini-explain ko sa inyo, nakahiga kayo, ganyan lang.
Pinapanood niya kasi ako, sabi, ay mama, doktor.
Para lang kayong lalam, la, para lang kayong lalambingin.
Oh, masakit ba? Wala. Oh, tagilid. Oh, wala kayong dapat ika-nervyos. Kasi pag na-nervyos ka, pag nervyosa kayo, yung B P nyo tataas. Eh, high blood si nanay. Kaya hindi po pwede kayong nervyusin. Kasi wala naman kayong dapat ika-nervyos. Sino yun? Ba? Relax.
C R siguro. <laughs>
Relax lang na yan, ha?
Yan ang sakit eh.
Manhid kasi yan. Yan yung namanhid. Kaya dito, pinapatamaan ko eh. Nandito yung mga sciatic nerve.
Mm.
Kaya sinisiko ko.
Kabilang side po, ha?
Mamaya maganda na yung pakiramdam ko yan.
Kabilang side po.
Kabilang side namin. Nagmi-maintenance ba kayo sa high blood nyo? Kahit hindi kayo mag-maintenance, manood kayo sa mga doktor. Maraming vlogger na doktor. Ini-encourage ko kayo lahat. Lalo sa mga umiidad, nagmi-maintenance, manood kayo sa mga vlogger na doktor para ma maiwasan yung maraming maintenance na yan. Relax lang. Lambutan nyo ng katawan. Yan. Yan. Kaya, kaya ako sinasabing manood kayo sa mga doktor. Kasi nalapit din kayo sa doktor, di ba? Nagpa-vlog na sila ngayon.
Kay Doc Willie ako.
Ayan, di ba? Example kay Doc Willie. Maraming doktor, marami pa.
Masakit to.
Dito, yung mga muscle-muscle nyo sa puwet, mamaya mamassage natin yan. Dapa kayo.
Sakto niyo po yung gilid niyo po yung kamay niyo.
Okay lang kayo dyan, nakakahinga kayo na maayos. Okay. Yung massage na yan mamaya, pag na-massage na yan ni Roy, may matitira dyan, konti na lang, tapos dire-diretso na yan. Pawala na ng pawala. Alright, massage mo si nanay. Dito ako sa ilalim. Yung nararamdaman nyo manhid sa kabilaan, ay sa ano, sa isang strap, sa isang lining, pangkaraniwan yun na eh. Ito hindi ito masakit na yan, para lang kayo magugulat ng ano. One, two, three.
Taas niyo po yung balakang niyo. Higa lang po kayo.
Kunin mo yung susi, Roy. Bigay mo na rin sa... Relax lang na ya. Hindi ito masakit, promise. Okay, inhale. Sige, lakasan nyo. Inhale. Yan. Exhale. Mm, thank you. Yan lang. Diyan lang muna kayo. Huwag kayo tatayo. Pahinga lang muna. Pitikin ko pa yung tuhod nyo.
Pero nawala na.
Wala na yan. Kailangan nyo lang, para gumanda yung blood circulation nyo, papawis. Walking-walking na sa umaga. Hindi nyo kailangan mabilis, hindi nyo kailangan magtatatakbo. Magbilad lang kayo ng konti sa umaga. Ayun pa, Roy. Pag pinapawisan na kayo, inom lang kayo ng tubig. Yung, ma-, yung ano lang, maligaligam-gam lang. Ha? Mahirap talaga pag dumanas na ng stroke. Magbabago na yung pakiramdam nyo. Maswerte na kayo't ganyan lang inabot nyo. Yung iba, nakita nyo naman, nakaganon, no?
Mm.
Nakalaglag yung ano rito sa kabila. Hindi makapagsalita ng ayos. Yung paa, hindi may tukod ng ayos. Yung kamay, nakaganon, nakasara. O yung iba naman, talagang totally ano, laglag talaga.
Yan talagang problema ko yan at saka ito.
Mm.
Grabe. Lalo na paggising ko.
Manhid na manhid.
Manhid, grabe. Wala akong mahawakan.
Irarab nyo yan na yung kamay nyo, ha? Sa paggising sa umaga.
Oo, lagi ko nga ano yan.
Turuan ko kayo ng mga diskarte sa umaga. Para kahit papaano hindi kayo nai-stress paggising nyo. Kunyari, yan. Gising na kayo sa umaga. Dilat na kayo, hindi pa kayo bumabangon. Salinan ko ng kapangyarihan yung kamay nyo, ha? Irarab nyo lang yan. Ayan, katulad, nakapikit, ay, naka, ay, ganyan nyo lang. Sige, rub nyo, malakas. Yan, parang nag-aantay tayo ng pera. Pag maga pa lang.
Hmm.
O, ganun. Yan. Sige, rub nyo ulit. Roy. O, upo kayo, mami. Mabuti nga kayo, hindi kayo umiinda ng mga masasakit talagang balakang, yung iba. Pag umiidad.
Minsan, grabe yan. Lalo na pagkatapos ko maglaba. Minsan hindi na ako makatayo.
Kayo pa rin ba naglalaba?
Oo.
Dapat ang lalabahan nyo lang yung pansarili nyo lang.
Sa amin na mag-asawa. Ito.
Pansarili nyo lang na lalabahan nyo. Kasi hindi na kayo pwede sa mabibigay.
Bandam lang naman kasi washing.
Okay. Unti-unti lang.
Pati nga mata ko, apektado yan.
Dahil din yan sa ano. Pagka nagkaroon kasi kayo ng ano, blood problem, lalabo talaga yung mata natin. Ibig sabihin, tinatamaan kayo ng retinopathy.
Nakailang salamin ako, ganun pa rin, naglilinuha. Sabi ko, ano ba yan?
Dahil yan sa ano, kasi magmumultiple ano na yan eh, complication. Once na na-stroke na kayo, mas lalong magkakanta leche-leche yung blood circulation natin.
Hindi pwede magbasa, no?
Bukas na kayo maligo.
Mm.
Tandaan niyo yung tinuro ko sa umaga para yung kamay niyo palaging malakas.
Ay, tumunog dito.
Tumunog? Eh, talaga tumutunog yan.
Ito nga, parang akala mo may hangin lagi na. Pero yung kabila wala.
Gumanong kayo ngayon. Lumunok. Hmm. Naririnig niyo ako ng clear? Wala na yan. Pinapatunog talaga yan. Lakad kayo. Tignan natin kung masakit pa yung ano nyo. Tignan natin kung pwede na kayo mag-walking. Yeah, balik. Oh.
Okay naman.
Nadulas ka.
Hmm. Sakit pa? Wala.
Wala.
Oh, wala. Ngayon, kahit ganyan lang, mabagal lang, ha? Pa- tapos bilad-bilad kayo sa araw, ha? Tapos, habang nagbibilad kayo. Okay, tapos inom lang na maligamgam na tubig, ha? Sige, thank you na, ha? Hmm. Ganun lang, oh. Di, hindi kayo nasaktan, tapos na tayo. Walang